Traffic Enforcement Office sa Mandaue City nagpahimangno nining paggamit sa special o unauthorized plates o plaka sa mga sakyanan. Karong semanaha lang, kaduha na nakadakop ang taga-team og mga sakyanan nga migamit og special plate nga gi-issue kuno sa mga lumad. Nakaplastada pa sa plaka ang Republic Act eight three seven one o ang balaod nga nag-ila sa katungod sa mga indigenous people o communities sa nasod. Matod ni Hel Rituya, Assistant Head sa team, dili otorisado ang paggamit sa mga plaka nga maoy gihulip sa naanang plate number nga gi-issue sa Land Transportation Office. Gipang-impound sa team ang maong mga sakyanan og gipangayuan og hustong papeles sa mga tag-iya. Silang pagbayad sa multa, gikumpiskar sa team ang unauthorized nga plaka. Awhag nila, mutuman gyud sa balaod ang tanan nga mga motorista ug dili mogamit sa dili otorisadong plaka ila kunong gi-issue sa mga papeles sama sa Certificate of Registration.
Gidakop nato, impoundable gini siya kay nobody is above the law nya. Diri biya uh, we are governed by laws nya, especially when it comes to kuan ang natay R A four one three six and other pertinent uh, ordinances sa atoa, especially sa Mandaue.